Doctor Vitto, safe po ba ang mag-cetirizine araw-araw? Kasi marami na ngayon nakakabili po ng cetirizine sa botika dahil ito po ay over the counter at kilala po siyang gamot bilang gamot po sa allergy. So, unlike din naman ito mag-cause ng harm or uh, kumbaga sinasabi natin na ito po ay magdudulot po ng problema sa ating katawan kung ito po ay matagal pong iinumin. As long na ito po ay may indikasyon or as needed po ito kapag kinakailangan lamang po kapag ito po ay ating gagamitin. So ito naman po, cetirizine ay safe once a day kung ito po ay ating iinumin. Kaya kadalasan po, mas mainam kung doktor po ang magpapayo sa inyo ng pag-inom po nito. Ito naman daw po ba ay safe sa ating kidney? Kung ang kidney nyo po ay walang problema, safe po ito sa inyo dahil ito po ay na-eliminate sa ating katawan through kidney natin sa ating mga bato. Ito po ba, doktor, ay safe sa atin kung ito po ay matagalang gagamitin? Yes naman. Pero ang kasagutan na yan, ang katanungan dapat may kadugsong yan. Ito po ba ay doktor ang nagpapayo sa inyo? Okay? So kung ito po ay as needed kapag kinakailangan, wala naman po tayong problema. Okay? Ang sunod na tanong dito, ito po ba, doktor, ay nakakasira ng ating atay? Ito po ay hindi naman po magdudulot ng acute liver injury kung ito naman po ay safe sa atin at kung ito po ay walang problema ang inyong atay, kung ito po ay inyong nainom ng safe ang inyong atay. Okay? Ang sunod dito, kapatid, ito po ba ay nakakababa ng ating immune system o resistensya laban sa mga infeksyon? Hindi naman po ito nakakapag-interfere. Okay, ano naman po, Doc? Safe po ba kung ito po ba ay generic or branded? Ang sagot po dyan, parehas lamang safe, parehas lang effective yan dahil parehas lang naman po ang dosage. Okay? Ito po ba ay may mga posibleng mga side effects? Yes, kadalasan po yung drowsiness, yung para kayo nalulula, yung parang nanghihina ang inyong katawan, napapansin nyo tutuyo ang inyong pong mga labi. Kaya kapatid, kung ito po ay inyong iinumin, kung kayo ay may allergy, yan po ay garantisadong gagana po sa inyo, lalong-lalo na kung ito po ay reseta ng ating doktor. Ito po ba ay safe? Kung ito po ba ay syrup o ito po ba ay tablet? Yes, parehas lamang po dahil magkaiba lamang ang, ang kanilang preparation as long as parehas lamang po yung dosage at ito po ay naka-indicate sa bata at sa matanda. Okay? Ito po ba ay safe inumin kung kayo ay may mga sumusunod? Example, meron kayong food allergy, allergy sa pagkain. Pangalawa, kayo po ay nakagat po na insekto, nakagat po kayo ng langgam, at nakakaranas po kayo ng pagpapantal at pangangate sa ating mga balat. At kung kayo po ay tinatawag na allergic conjunctivitis, yung nangangati at nagluluha ang inyong mga mata at hindi nyo alam saan ito nanggaling at mukhang allergy ang cause, safe po itong inumin as needed. Ito po si Doctor Vitto ang nagbibigay sa inyo ng libreng payong medikal. Mapagpalang araw sa ating lahat.